<coughs> Good morning, mga kaGiGiL! Well, walang nothing much ang lulutuin natin ngayon. Hindi tayo masyado magluluto ng mga kakaiba, no? Kasi nagre-request si nanay ng sinigang. Gusto niya raw ng sabaw. Eh, ito lang ang pwede kong isigang kasi tsaka yung mga gulay, ano, walang ibang pwedeng iluto. Kaya magsisigang na lang tayo ngayon. Okay? Yan ang ating lunch. Mag-start na po tayo. Yan, mag-start na po tayo maghiwa ng mga gulay natin, ano? Ayan, pag okra, ganyan lang. Tatanggalin lang yung top at bottom, yung tips. Tapos, tatanggalin mo, okay? Yung pechay po, tatanggalin lang natin yung dulo, no? Yan. Ganyan lang. Okay na siya. Then, the next one. Yan. Ganyan lang po, ano? Kangkong natin, ganun din, ano? Tanggalin natin yung pinakadulo, pero yung susunod, save natin at meron, pwede natin ihalo yan. Yan, ganyan lang. Rough chop lang, okay na yan. Yan. Then, ang talong, ganito lang. Ganyan ang hiwa, ano? Yan, ganyan, pag ganyan. Ganda ng talong natin. Ayan po, ano, ganyan. Yan. Okay, start na tayo. Ayan. Nag-release na po ng liquid yung ating liempo, no? Now, lalagyan na po natin siya ng kumukulong tubig. Not actually kumukulong tubig, basta mainit na tubig lang. Kasi papakuluan natin siya ng 30 to 40 minutes para lumambot po ang ating pork. Yan. Kasi mahirapan si nanay kainin pag matigas pa ang baboy. Okay, 30 to 40 minutes, guys. Okay, lagay na po natin yung ibang vegetables natin. Okra, talong, at yung end part ng ano, not naman the end part, yung gitna part ng ano. Ano ba to? Kangkong. Yan. Mamaya na yung kangkong leaves. Okay? Simmer ulit to. Yan. Then, let's make lagay the rest of the vegetables. Yan, yung kangkong. And the, ano ba yun? Pechay. And the sili, of course. Nasaan na ba yung sili? There, the sili. Simmer na naman. Mga 10 minutes, okay na yan. After a couple of minutes, add na natin ating pangsigang.
Lagay na po natin lahat para maasim, mga kaGiGiL. Para nakakagigil sa asim. Ang nilagay ko po yung may gabi, ano. Ayan, para yung kanyang sabaw ay medyo malapot. Ayan. Ayan. Oh, Diyos ko, ang lapot na ng sabaw. Ang lambot na ng baboy. Tikman na po natin, ano? Nakagigil ang asim. Sarap! Sawsawan nyo patis na may sili. Ayan. Kain na tayo, mga kaGiGiL.